Ano talaga? Naku, Nay. Okay. Taga saan po kayo?
Rosario, Batangas!
Ano pa ang pangalan niyo, Nay?
Lisa Rizal po.
Oh. Oh, naku, Diyos ko po. Huwag na kayo umiyak. Magsaya kayo. Ano pangalan niyo? Lita.
Lisa po.
Alisa. Ilang taon na ba kayo?
56 po.
Magpatanda pa ako sa inyo, ha? 65 lang ako. Okay, di ba, Nay? Mukhang bata ka naman. Okay lang. Mukhang bata si nanay, ha? Siguro to parang 25 lang. Huwag kayo mag-alala. Ba't kayo umiyak?
Sobrang tuwa ko na makita ko yun na tupad ko yung gustong-gusto ko kayo makita. Yung apo ko nahabol kanina sa akin. Gustong-gusto kayo makita. Birthday niya sa Ajis.
Ah, ganun. Ilang taon na ba yung ano po nyo?
4 na taon lang, wala nang ama.
4 na taon. Ano pangalan?
Jaren Rosaba.
Batiin niyo apo nyo.
Otoy, mamaya pag nanalo si Lola, magja-Jollibee ha? Sa birthday mo. Sana manalo.
Okay. Okay. O, na kayo.
Wala na ako tumayo.
O, mag-enjoy nyo. Galingan nyo, Nay. Ha? Good luck po sa inyo. O. O, kunin niyo yung biskwit. Ha? Practice mo na. Practice mo na. Kaya niya ba? Sige. Okay, ganun po. Yan. Sige, ha? Okay. Okay? Okay. Okay naman siya. O, yan. Okay. Yan na. Okay. Okay na po. Ayan. Up, up. Dumating. O, nanay. Ayan. Okay! Ganun lang. Galing. Napakagaling na nanay. Oh. Nay, meron kang 2,000. Okay. Yung apo mo, magbe-birthday, mag-Jollibee kayo, may plus 1,000! Bigyan mo ng jacket! Okay. O, sa apo nyo, ha? O, ano gusto mo sabihin sa apo mo? May pan-Jollibee na. Palulukin nyo muna! <laughs>
Otoy, mapan-Jollibee ka na sa birthday mo! Yay!
Bigyan mo ng jacket si Utoy. Bigyan mo ng jacket sa apo nyo, ha? O, ayan.
Wala na pong ama yun. Iniwanan ng ama 6 na buwan lang. Ngayon 4 na taon na pinalaki po namin. Naglalabada lang po ako.
Okay. O, na kayo umiyak. Okay lang. O, meron na kayo, ha? Okay. Okay. Hindi na kayo umiyak. Okay lang. Naglalabada si nanay. Di kasi yung apo niya magbe-birthday. Okay. Wala naman daw silang ano, mapagkain. O, hindi bale. Basta nandito lang ang programang ito para sa inyo, ha? Huwag na kayong, okay?
May pamasahe na rin po kami. Wala po kami pamasahe pabalik. Sobrang ulan sa amin.
Sino ba kasama mo?
Yan po mga
Wala kayong,
hindi pa nga po kami nakain. Wala kami pamasahe.
yung mga nakaitim. Kasama niyo, ba't ba kayo nakaitim?
Hindi na po kami nakapagpatatag at wala po kami pang ano.
Ah, walang pang ano ng damit. Ah, okay. Wala kayong pamasahe. 3,000. Magkano pera niyo? 3,000. Wala kayong pamasahe?
Wala nga po. Patay tayo nito.
Ba't napunta kayo dito?
<laughs> Para makakuha ng pamasahe.
Talagang iyak nang iyak ako kanina nung kayo makita ko talaga, hindi ko kayang pigilan. Parang yung sobrang nalungkot pa ako. Yung sabi ko, kailan kaya ako makita si Kuya Wil ng personal? Ay ngayon nakita.
Okay. Okay na. O, wala kayong pamasahe. Hindi ba sila kasama sa mga laro? Hindi. Ilan ba sila? Ah, 13 lang. 14. Okay. O, dagdag mo yung 2,000. May 5,000 na kayo. Ha? Okay. O, 5,000. O, gawin mo ng 6,000. Okay na. Okay na? Parang di pa siya masaya. 6,000. Kuya, 6,000. <laughs> Oh, tumitingin pa sa pera. <laughs> O, sige, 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 sige na. O, pampito. O, 7,000 na para may pamasahe. Ayun! Pumalakpak na rin! Okay na po, ha? Okay, okay. Okay na.